Panalangin upang ihanda ang ating sarili sa pagninilay para sa Kuwaresma. Maligayang pagdating sa ating pagninilay sa Kuwaresma. Ito ang inyong gabay, Dr. Erlinda SABILI. Habang pinag-iisipan natin ang ating relasyon sa Diyos, inaanyayahan ko kayong makinig sa awiting Balik Loob, isang awit ng pagsuko, pagbabalik loob at pagpapanibago sa ating relasyon sa Diyos. Sa ating pagdaraos ng Kuwaresma, naway yakapin natin ang mga gawaing ito ng may katapatan at debosyon na nagpapahintulot sa ating sarili na mabago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagmamahal, pagpapatawad at pagtubos.
Sa katahimikan, naririnig ko ang tinig mo. Tumatawag sa akin upang bumalik, ako ay magbago. Iwanan ang ingay, ang mga distraksyon sa mundong ito. Ang daang pabalik, ang iyong pag-ibig, aking matatamo. Balik sa'yo ang aking puso'y nagtatapak para sa'yo lamang. Dama ko pag nariyan ka, ako'y nasa tahanan. Balik sa'yo ang aking kaluluwa'y naglalakbay upang maging malaya sa iyong pag-ibig. Nadarama ko ang aking tadhana.
Ang Kuwaresma ay isang yugto ng 40 araw bago ang Pasko ng Pagkabuhay, ay isang makabuluhang panahon para sa espiritual na pagninilay at paglago sa maraming tradisyon Kristiyano. Panahon na para mag-introspect, makipag-ugnayan muli sa pananampalataya ng isang tao at pasiglahin ang espiritu ng isang tao.
Tatlong mahalagang gawain na gumagabay sa atin sa paglalakbay na ito ay ang pag-aayuno, katahimikan, at mga panalangin. Katahimikan, pagyakap sa pag-iisa at panloob na pagninilay. Ang katahimikan ay nagpapakilala sa atin ng panloob na sarili sa pag-iisa. Sa isang mundong puno ng ingay at pagkagambala, ang katahimikan ay nagbibigay ng isang pambihirang pagkakataon upang patahimikin ang isip at makinig sa mga bulong ng ating kaluluwa. Habang tayo ay umatras mula sa panlabas na mundo, nagsisimula tayong harapin ang ating mga iniisip, emosyon, at mga pagnanasa. Ang katahimikan ay tumutulong sa atin na makilala ang ating tunay na sarili. Iwanan ang mga pagkukunwari at maskara na ating isinusuot sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa katahimikan, matutuklasan natin ang mga kalakasan at kahinaan at sinimulan nating maunawaan ang mga lugar kung saan kailangan natin ng espiritual na paglago. Pag-aayuno, paglikha ng puwang para sa pagninilay at paglago. Ang pag-aayuno ay isang kasanayan na lumilikha ng isang puwang para sa pagmumuni-muni at espiritual na paglago. Sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkain, inumin, o iba pang mga gawi, inilalayo natin ang ating mga sarili sa mga makamundong pagnanasa at nakatuon sa ating espiritual na kapakanan. Tinutulungan tayo ng pag-aayuno na magkaroon ng pagpipigil sa sarili, disiplina at higit na pagpapahalaga sa mga pagpapala sa ating buhay. Habang nag-aayuno tayo, lumilikha tayo ng puwang para sa panalangin, pagmumuni-muni na nagpapahintulot sa atin na maghukay ng mas malalim sa ating espiritual na mga sarili.
Ang pag-aayuno ay nagpapaalaala rin sa atin ng ating pag-asa sa Diyos at ang ating pangangailangan para sa espiritual na pagpapakain. Mga panalangin, pakikipag-usap sa banal na Diyos. Ang panalangin ay isang mahalagang bahagi ng ating espiritual na paglalakbay sa panahon ng Kuwaresma. Sa pamamagitan ng mga panalangin, nakikipag-usap tayo sa banal na nagpapahayag ng ating pasasalamat, kalungkutan at pag-asa. Ang mga panalangin ay tumutulong sa atin na linangin ang isang mas malalim na kaugnayan sa Diyos. Humihingi ng patnubay, kapatawaran, at lakas. Habang nananalangin tayo, binubuksan natin ang ating sarili sa pag-ibig, awa at biyaya ng Diyos na nagpapahintulot sa atin na maranasan ang espiritual na pagbabago at pagpapanibago. Konklusyon. Ang Kuwaresma ay isang sagradong oras para sa espiritual na pagninilay at paglago. Sa pamamagitan ng mga kasanayan ng katahimikan, pag-ayuno at mga panalangin, sinisimulan natin ang isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili, espiritual na pagbabago, at mas malalim na koneksyon sa banal. Sa ating pagdaraos ng Kuwaresma, naway yakapin natin ang mga gawaing ito ng may katapatan at debosyon at nagpapahintulot sa ating sarili ng bago sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pagmamahal, pagpapatawad at pagtubos. Panalangin. Mahal na Ama sa langit, sa pagsisipula namin sa paglalakbay na ito sa Kuwaresma, lumalapit kami sa inyo na may mapagkumbabang puso at bukas na isipan. Tulungan mo po kaming maunawaan ang tunay na kahulugan ng Kuwaresma, panahon ng pagninilay, pagsisisi, at pagpapanibago. Naway gamitin namin ang oras na ito para suriin ang aming buhay, tukuyin ang mga lugar kung saan kailangan naming maging mas malapit sa iyo. Tulungan mo kaming talikuran ang aming mga kasalanan, ang aming mga takot, at aming mga pagdududa, at isuko ang aming sarili sa iyong mapagmahal na awa. Sa aming pag-aayuno, naway maging gutom at uhaw kami sa iyong presensya sa aming buhay. Habang nananalangin kami, naway palalimin namin ang aming relasyon sa iyo. At sa aming pagbibigay ng limos, naway ibahagi namin ang iyong pagmamahal at pakikiramay sa mga nakapaligid sa amin. Naway ang panahon ng Kuwaresma ay maging panahon ng pagbabago para sa amin. Isang panahon kung saan maaari naming alisin ang aming mga dating pagkatao at isuot ang bagong pagkatao na likha sa inyong imahe. Idinadalangin namin ito sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo na nagpakita sa amin ng tunay na kahulugan ng pag-ibig, sakripisyo at pagtubos. Amen. Naway gabayan ng panalangin ito ang mga Kristiyano sa pag-unawa sa tunay na kahulugan ng Kuwaresma at maging biyaya ito sa lahat ng mga nagdarasal nito. Amen.
Parang prodigal child, naligaw ng landas, ako ay lumayo. Aking hinahanap, kaligayahan at lahat ng luho. Ngunit sa iyong habag ako ay tinawag, pabalik sa iyo. Ang iyong pag-ibig magbigay liwanag sa Ko. Balik sa'yo ang aking puso'y nagtatapat para sa'yo lamang. Dama ko pag nariyan ka, ako'y nasa tahanan. Balik sa'yo ang aking kaluluwa'y naglalakbay upang maging malaya sa iyong pag-ibig. Nadarama ko ang aking tadhana. Sa disyerto ng aking kaluluwa, ikaw ang hantungan. Nagpapakalma sa akin kapag ako'y nakukuha. Aking puso'y tumutugon sa iyong pagtawag. Sundin ang iyong dagan at mararating ko ang tamang landas. Balik sa'yo aking kaluluwa'y naglalakbay upang maging malaya sa iyong pag-ibig. Nadarama ko ang aking tadhana.